Merong palipad na eroplano mga idol. Hindi pa siya pumapwesto. Inaantay pa yung isang eroplano na lumapag. Papapasukin niya muna doon sa sa ramp bago siya pupwesto. Yan. Medyo malayo pa yung eroplano na isa. Yan siya oh. Kakalapag lang. Yun. Para natin makita. Malayo. Yan. Yan siya. Pero makikita natin yan kung papasok na sa ano, sa ramp. Nag-aantay siya. Ayan, nag-aantay pa siya. Medyo matagal. Tingnan natin. Malapit na rin. Nagpahinga kami. Kami sa may gilid. Katatapos lang mag-grass cut. I-zoom natin kung makita na natin yung maka, ayan, naglapag yan siya kanina. Tapos papasok siya doon. Yan. Yan sa ramp para mag-park. Tapos itong isa, ito, pa take off ito. Balikan natin yung papasok sa ramp. Malapit na siya. Kapag pag pumasok na siya doon, tapos ito naman ang pupwesto. Yan. Para mag-take off. Ito na siya. Medyo malayo pa. Medyo mabagal yung tax, pag-taxi niya.
Sa Pilipinas, sa Pilipinas, nakabakbakan na sila, no? Pakita ko talagang titingnan din nila ng ano, sa gasa. Titingnan na
Konting antay-antay.
ay,
Para makapanood tayo ng palipad na eroplano. Pag lumiko yan, liliko na rin to, lalabas na to dito sa waiting area. Yan. Malapit na siyang lumiko.
Talaga niya ngayon pati. five hundred yan eh. five malaki.
Paliko na siya mga lods. Pagliko niyan, ayan, pagliko niyan, ito lalabas na rin, ayan lang, lumiko na yan, palabas na to. Ayan. Para pumuesto, mag-take off. Ayan, lumiko na siya oh. Papasok na yan doon sa may ramp para magbaba ng pasahero. Tapos ito pa take off na. Ayan. Ay, pakarga na lang. Ayan na, pa-take off na siya mga lods. Yung isa nakapasok na. Ayan o, papasok na. Saan na siya? Ayun. Maraming salamat panonood mga idol. Siya. Ah, itaas na siya. Yun. Paitaas na siya. Tapos itong isa. Yan na. Park yan dito banda yan. Terminal. Parking area. Salamat po sa panonood.